Good morning mga katrabaho. Good morning, good morning mga katrabaho. Ayan, nandito na po tayo sa ating trabaho rito sa may Kamba. Ayan, <clears throat> ayan, nag-ano na si Junior, ay si ano, si JR. Oh, good morning.
Morning, good morning.
Ayan, good morning, oh. Naghahalo na siya ng simento. Yung kahapon ha, yun na munang gamitin.
Ito, inuuna ko yung mga ano.
Galing doon.
Oo.
Okay. Ah, dito na sila. Sa ano, ayan. Good morning. Ayan, nagle-layout na si ano rito, si Junior, no? Oh, good morning, katrabaho. Yan na ba yung hulog? Ha? Parehas na, no? Kaya. Kaya yung kapal. Ano, nakaumbok na naman yung ginawa niya, no? Sa taas. Ayan. Tapos yung nagbabaon ng ano kahapon, tubo. Ayan, wala pa sila. Ayan, nakasahod sila ng tubig, oh, sa ulan. Kuha natin. Putulin ko na yung ano dyan para magawa ko na.
Ito yung ginamit natin kulay. Mas marami yung ano, dilaw. Dito wala na. Pag kasi gumamit ka ng, ano ba ito, Rosena? Ay, oh, Rosena.
Ito yan.
Pag kasi gumamit ka ng Rosena, mag-ano siya, kulay, ano bang kulay nun? Magkukulay pink siya, mga katrabaho. Parang pink, no? Yung dilaw. Ngayon, pag naman sinobran mo ng dilaw, ano siya? Magiging beige, no? Kulay niya. Ayun, pwede na, yatin na dyan. Ayan, timplahan na rin natin yung kulay. Ay, tinuturuan ko si Marga, sabi ko sa kanya, madali lang naman magkulay. Karamihan yan lang ang mga gamit nilang pangkulay sila sa, ano, sa mga pagdating sa wall. Pag naman sa gray, dark gray, ayan, mas marami yung kulay, ano, black, no? Tapos kunting mga, kung green, gagamit ka ng mga, ano rin, mga iba-ibang kulay pa rin. Mga nasa tatlong kulay yon o apat na pangkulay para makuha mo yung gusto mo kulay. Mga katrabaho. Kaya lang pag medyo dark na, mas marami na yung ano mo ron, yung pangkulay kaysa sa puti, mga katrabaho.
86 to 87 na po.
Na? Nung ako ating 86, na.
7, 7.5 ya po kanya yung kaya ng sinepa na. O gawan taning 8.
Pwede yung magkaya.
1 cm ya mo po immortal na po eh.
O, ay, pwede yung kaya na mo. 0.5, 7.5.
Ah, ito po, 7.5 ya po.
Oh, yan. Nung ako kami 7.5. Daw ni kami kamababa na nung kaya. Na. Tignan nyo na.
7.5.
Ayan, nagkasabay-sabay yung mga nag-i-install, mga katrabaho. Ayan, pati yung side sliding door natin. Ar, pangwamong karton din eh. Mamulang na rin eh. Pangayuran diyan yan ka na tiles din eh. <laughs> Ayun, bali, tatanggalin na yung mga tubo. Ayan, umuulan na naman mga katrabaho. Kasi yung mga nagtatiles dito, hindi sila naabutan ng ulan. Mali, oh. Walang ano, Ha? Oh. Ay, para oh.
Boss Mega, kaya niyo bakal boss me.
Ay, yan.
Tali me, ha?
Sigurado me yan. Naman na pare. Eh, may taning kay, dala may banda ka rin. Ana may tonton. Ako na may apin tao kay
Kaya,
Mako panali.
Yan, pota, paano ito yan? Ayan mga katrabaho, mukhang nagkahayabang. Ala, malaki yata yung busbus ng pangasonda na niya pin. At din, linwalas na niyo.
Idara sa kaya na.
Ayan mga katrabaho, bali yung mga tiles natin ay tinatabas na lahat, no, para naka-ready na ron sa loob. Para pag nag-install sila, ano na, ready na kagad. Kaya ginagawa nila, kinakat na muna nila lahat. Yung mga dapat nilang, ano, yung mga sa wall, sa flooring,
Kailangan mo dito kayo.
sa mga ano. Pati kaya tambabo kayo.
Ito na akong kaluban. Yan po talaga yung lalagyan.
Ini kaya pinitag yung lamesa mo ini.
Opo, saan kayo po?
Managyo yan eh. Aren pala, ora ni pita basa no rin.
Kaya po pag wala na sa po niya eh.
Na? Lalagyan tayo ng pinakasukalo mga halos parehas lang yata yun doon, no?
Ah.
Na? Parehas lang yun doon.
Yan.
Yung taas niya rito, no? Sa kabila. Sa CR.
Taas tungkol tayo yata.
Hindi, mababa to, amo. Ngayon, walang nabasag.
Wala.
Yan. Lagyan natin ng siding, mga katrabaho. Okay. Yan, bali pagkatapos niya sa ano na sila sa labas. Tapos ito yung kulay rito, mga katrabaho. Ayan. <clears throat> Ayun, nagka-cutting na naman sila ron. Sanay mag-cutting dati yan nung nag-aaral siya. <clears throat> Kaya natuto siyang mag-cutting. Tumatawa pa si Arber, Arber, mag-cutting ko dati na. <laughs> Kaya marunong ko mag-cutting. Cutting-cutting na yan. Cutting, cutting.
Hindi ko nga yata mo yan eh.
Ayan, ito, nakapagmasilya na rin. Ayan, masilyahan na rin ito, nakulayan na, ano, no? Saka, ano na, okay na rin din ito, mga katrabaho. Ayan.
Dito naka ayan, bali nakabit na yung ano, yung pang-ikot natin, no, sa tama dito yung salamin natin. Mga katrabaho. Ayan, tignan natin yung ano, yung sliding door. Mga katrabaho, ayan, nakabit na rin. Ayan, oh. Ayan, okay na yung sliding door natin dito, mga katrabaho. Mga katrabaho, kumukuha sila ng kangkong. Yung pandemya. Yan, mga katrabaho din, nilinis lang natin yung mga aluminum natin, no, para mabawasan yung dumi, mga katrabaho. Masyado ng marumi. Ano? Linisin natin yung mga ano. Luklungan may pa metong ka, no? Kaya niya pa metong banda ka. Kato. Ha? Tangaya mi tura kita tuba, po tamamuto ko. Na? Wayan mo nang gakukan. Tura niya. Okay, babo na, karmo niya kapit. Adi na miya sa po. Ah, oo, sige.
Yan o, kineliya yan, kuya. Nga ba, layang kaya.
Wow.
Kalbo. Puta sa dalan na pinipili.
Hindi ako muna kaya. Hey.
Binili ko na lang ako kasi nakasakto yung kahapon Hindi na yung mali eh.
Ah, pero sakto na kaya kaya. Ah, ito makasakto, ano makasakto na yun.
Pwede ka bubukasan.
Na?
Pwede na kabet.
Po, pwede na yun.
Bukas pa lang kayo. Ito tatay bukas.
Nino, ganitong kahit na yung mapamatanan na kayo na. Ayaw mapabaya ng din, na. Ito, masira na ng gawin. Niliyan yan ni, na.
Oh. Pero di yung extra niya. Pag-chepeto mo yung kasing pagkulit tayo.
Alin eh. Eh, okay na nga.
Oo. Ay, queen eh.
Ah. Pakain mo na yung bukas yan, eh. Pakulay mo na yung paplat mo na kanto na yung kayo. Ngayon mga katrabaho, nagsiuwian na. Mga ano natin, katrabaho. Wala na sila.
<clears throat> Ayan, mahina pa daw yung ano niya, yung kanyang balong, no? Konti pa lang.
Oh, wala kami kanya ken. Isipita me ken, no?
Kumbaga malalim yung pinakabalong niya kaya hindi masyadong malakas.
Tabaye.
Kailangan pa nilang lalimin yung ano,
Wala kami kanya ken. Parang double coat.
pinakasibol.
Eh, pwede
Mahina pa.
Abit. Oh. Oh, ilak me kanya, no?
Lock.
Eh, ika maglakad pa. Patay mo.
Kung
Maglaki kanya kaya, laki ang
Dati kung susi kita eh. Padlock eh.
Mali, mali ah.
Tantalin damulag.
Kaya maksud yan eh. Kaya labor eh, kaya ini balik tali kaya.
Taling damulag. Ah, manyoga dating damulag na yun.
Ala na yung tapong lagi ah.
<laughs> Alam damulag.
Uy.
<laughs>
Ah. Yeah. Wala ka nakapag. Kaya na yung takpangan ito ganun. Kaya yung parang jacket tap. Lele tapat.